Isang mapagpalang umaga, mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Ayan, araw ng Sabado ngayon. Ang petsa natin, 25. 25, guys.
27 na ngayon.
<laughs> Sabi ko na nga magre-react eh, no? Sabi ko sa iyo eh, mapaprank ka nga agad, mapaprank. <laughs> So, yun na, di ba? <laughs> Nasa isip ko pala, mga katukad, ano, ipaprank ko yung <laughs> aking pinsan. Sabi ko, magre-react na, sabi ko. <laughs> Hindi nga ako nagkamali, ano. So, maaga-maaga yung saya natin, mga katukad, <laughs> dahil sa pinsan ko. <laughs> Ang aga-aga ko na naman na-prank yung <laughs> pinsan ko. So, ayun nga, guys. Sabado, 27 <laughs> ngayon talaga. Natawa lang naman ako. Ang aga-aga na masaya. So, kikita tayo ngayon, mga katukad, dahil siyempre, kapag ang araw mo eh masaya, pagising mo na masaya, lalo pag kasama mo mga pinsan mo talaga na mapaprank mo talagang masaya yung araw mo talaga. Sa pagtatrabaho namin, siyempre dala namin yung saya. Kikita talaga tayo ngayon, mga katukad. At aabangan natin, mga katukad, kung ano yung ating ano, tatrabahuin ngayon. So ayun, sana ano, malaki yung ating kitain, pagpalain tayo. Lahat tayo na mga nandito sa mga freelancer na nagtatrabaho dito sa Banawe. Alam ko naman na marami naman akong subscriber dito sa Banawe. Pagpalain tayo, mga freelancer. So ayun guys, i-update ko kayo mamaya. At nagsimula tayo, mga katukad, ng ating pagtatrabaho dito sa Banawe alas 10. Alas 10:10 yan guys, ng patanghali na. So masyado na tayong na-late sa ating trabaho dito sa Banawe. Bagamat wala pa tayong ano, bagamat wala tayong amo, kami na yung mga amo dito, guys. Sana kapaki-pakinabang, mga katukad, yung ating ano, yung ating gagawin ngayon. Tapos, mainit lang, mga katukad, sa oras na to. Pero siyempre, kailangan natin na magtrabaho. Tiisin natin guys yung init. Kasama to sa buhay eh. Matagal ko na naging buhay ito, mga katukad, simula pa nung binata ko. Hanggang sa nagkaroon na tayo ng apo guys, dito na ako nagtatrabaho sa Banawe. Kaya ito yung trabaho ko, pakaway-kaway lang ng mga customer kasi may mga nagpapagawa rin dito eh. Yung katulad ng mga pinapakita ko sa inyo, mga katukad, tinted, goma, susi, under chassis, electrical guys. Ayan ang mga trabaho rito, mga katukad eh. At mga accessories, mga bagong sasakyan kasi mga accessories eh.
At yun nga mga katukad, ano, nakakita tayo kanina ng ano, ng customer. Meron akong nakuha kanina yung ano, yung susian sa may ignition dahil hindi nahuhugot guys yung ano, yung susi. Kahit na naka-off na siya, hindi nabubuksan o natatanggal yung susi. Ang nangyari nga kanina, dahil binibidyohan ko na mga katukad, ano, eh nagpaalam ako kanina kung pwede video. Ang sabi nung may-ari, wag daw kasi confidential daw. So, siyempre tayong mga vlogger, hindi naman natin pinilit, hindi ko naman pinilit. At hindi ko na, binura ko na lang. At siyempre, eh, sayang naman sana. Ang ganda pa naman sana na content yun. Kasi nga, baka yung ibang mga sasakyan mayroong ganong problema. At least, malalaman sana kung paano magtanggal ng susi na hindi natatanggal. So, yun nga, na nagawa kanina, nakakatuwa nga naman. Pero hindi ko naman maipapakita sa inyo mga katukad yung nangyari. Sa ang gagawin na lang natin mga katukad yun, maghanap na lang tayo ng ibang customer para meron tayong maipakita sa content na to. So ayan guys, maghanap pa tayo. Tapos na mga katukad yung aming trabaho at ito na, binigay na sa akin yung 600. At yung nga, yung 200 binigay ko rin kay Kuya Toto at ang kinita natin ngayon guys ay 400. So ito yung 400. Siyempre, alas 12 na rin, pauwi na tayo guys at tayo ay manananghalian kasi yung ulam namin doon na niluto kaninang umaga ay buto-buto na ribs. So yun.
Few moments later.
May ano, may 4 by ano, may 4 by 6.
Ano yung pinakamaliit?
4 by ano, 4 by 4.
양 박사님의 연구를 통해 숨진
Yung ganyan, 4 by 4.
인류가 새로운 세상에 적응할 수 있는
4 by 6. Eh, parang Eric mo lang, tanungin mo na lang.
갖게 되는 거지. 집중해야지, 순아.
이해가 안 가요. 밖에 사람들은 마실 물도 없는데 여기선 마음껏 마시고 심지어 샤워도 하잖아요. 다들 양기수 박사님, 양기수 박사님 하는데 양기수 박사님은 왜 그들에게 물을 나눠주지 않는 거죠?
순아야, 바깥은 야간인데도 가득하지 않습니까? 양기수 박사님도 사망했다는 그런 연구에 계셨지. 새로운 인류가 되려면 자격이 필요하니까.
어떤 자격이 필요한 건데요?
박사님의 연구에 도움을 주는 사람들이요. 저도 박사님의 연구에 도움이 되고 싶어요.
우리 주혜는 자격이 충분하구나. 어? 우리 주혜가 순아 많이 가르쳐주세요.
네.
자, 다음 시간엔 그런 생명이 강한 생물들에 대해서 배울 거예요. 그리고 이따가 양기수 박사님 오실 거니까 다들 감사한 마음으로 인사드리자.
네.
우리 부모님들이 열심히 일해서 만든 식량인 거 알죠? 다들 감사한 마음으로 먹도록 해요. 그리고 이 세상에서 가장 귀중한 물 한 방울도 남기지 말고 다 마시도록 해요. 여러분들을 위해서 우리 양기수 박사님이 특별하게 정성한 거니까.
주야.
네, 안녕하세요.
네, 여러분 박수! 차렷, 경례.
자, 학생들이 우리의 희망이다. 우리 아파트의 모토 다들 아시죠? 네, 그래서 우리 학생 여러분들한테는 특별한 식단과 물을 공급하고 있어요. 아시다시피 물과 식량이 아주 부족한 세상입니다. 언젠가는 아주 조금만 먹고도 아주 조금만 마시고도 살 수 있는 그런 세상을 만들기 위해서 이 박사님이 밤낮으로 연구를 하고 있어요. 자, 그날이 올 때까지는 이 소중한 음식과 물 남기지 말고 먹을 수 있어야 돼요.
네.
이주혜 학생.
네.
18살. 제 연구에 도움이 되고 싶어 한다고 들었어요. 너 오늘 당장 면담 진행하죠?
Ano yun?
그러면은 식사부터 하고 3시간 뒤에 제가 사람 보낼 테니까 제 연구실로 와요.
감사합니다, 박사님.
저기요. 우리 할머니는 도착하셨어요?
도착하셨지? 걱정 마요.
Sarap ng buto-buto pag ano, sariwa eh.
그럼 나 할머니 만나게 해줘요.
Manamis-namis.
김 선생, 이게 아직 설명이 안 됐어요.
아, 죄송합니다. 순아야, 할머니가 생각보다 몸 상태가 많이 안 좋으셔서 2, 3일간 치료를 받으셔야 될 것 같아요.
Daddy, ano bang...
할머니가 그 정도로 안 좋으세요?
안정이 필요해서 선생님 지나면 만날 수 있을 거야. 여기 양기수 박사님이 직접 치료해 주시니까 걱정하지 말고.
네, 자, 제가 지금 직접 돌봐드리고.
Ah, sarap. Perfect.
잠시만요.
최종상 5호사가 20시간이 넘어서 목격당했습니다. 더 늦어지면 위험합니다. 괜찮아요, 아직까지.
At pagkatapos kong kumain mga katukad ay agad na akong pumunta ng Banawe at maghahanap tayo talaga ng ating matatrabaho. Kasi kailangan mayroon tayong maipakita sa inyo mga katukad kung ano yung gagawin natin sa araw na to, kung ano ang ating mapagkakakitaan ngayon. So lagi nyo antabayan mga katukad. Ang oras pa lang naman natin, nasa alauna. Alauna. O, ora, 1:45 na mga katukad. So meron pa rin tayong pag-asa mga katukad, maaga pa. At meron pa tayong makukuha nito. Basta ano lang kayo, standby lang kayo mga katukad. Umaabo na guys. Ayan, pero hindi tayo susuko guys. Kailangan na trabaho pa rin tayo.
A few minutes later.
Tama-tama mga katukad, oh. Ang oras natin nasa alas 3 na. Sabi ko sa inyo mga katukad, meron tayong makukuha na ano, na customer. Yung customer na to mga katukad, kakilala ko lang ito. At naghanap siya ng handle ng Subaru. Alam niyo mga katukad, napakahirap na hanapin ang items na to o yung handle na to. Kahit bago, kahit surplus guys. At dito sa Banawe, maghanap ka, wala kang makukuha talaga. Pero alam niyo mga katukad, nakakita tayo, nakachamba tayo. So, ayun nga, pasalamat ako dahil mayroon tayong maibibigay doon sa ating customer. Nga lamang, mahal talaga yung mga katukad, ano. Mahal talaga yun. Kaya yun, makapakita ko sa inyo mga katukad kung magkano yung kikitain natin dito mamaya. At ito nga mga katukad, ano, may nakuha tayo, surplus. Alam mo, bawas na boss? Bawasan mo naman konti.
Akin, bawas na ngayon. Murang-mura.
Ito lang ang bawas sa akin, eh. Itong bawas sa akin. Putol eh.
Bakit siya pag binawasan natin, magkakamukha na yan. Kaya mura na yan.
So,
Binablog.
ang kulay na nga lang nito mga katukad ay kulay puti, pero ano na lang, itimin ko na lang. So, ayun. Hanggang dito na lang mga katukad ang aking trabaho sa araw na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At ang masasabi ko lang sa inyo, God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Bye-bye and peace.